Ah, magandang araw mga kabugis. Share ko sa inyo kung paano tayo uh, maitutupyari ito. Matitrima natin ng maganda para pag namulaklak eh neat siya. Ganito lang gagawin natin. Ito, natrim ko ng minsan ito. Ay, dalawang beses ko na natrim ito. Kaya ganito na siya kaganda. Ngayon, babawasan natin yung mga dulo na naman. Kasi sobrang nang malago, di ba? Wala pa naman siyang bulaklak. Para sa panahon ng pamumulaklak, maganda siya, di ba? Ito, malinis na yung puno niya. Oh. Tayo natin na. Kasi humahapay siya, mabigat masyado dito. Ngayon ang pinakamagandang mag-trim para ano, matupyari siya. Pagdating na medyo tagaraw na, ayan, magsisipamulaklak na yan. Dalawa ititrim ko sa'yo. Ah, itong malago na at yung isa na yon, kung paano natin uumpisahan na magawa natin na parang ganito. Kaganda. Kasi siyempre pag namulaklak ito, punong-puno, di ba? Sa dami ng sanga niya. Oh. <clears throat> Ayan. Diba? Lumalabas na yung forma niya. O, di ba? Kanina sobrang lago, di ba? Makikita niyo ang ganda nito. Kahit walang bulaklak, maganda nang tingnan kasi natupyari na siya. Hindi lalo pa pag namulaklak siya, di ba? Pagka ganitong gumagawa kayong ganito, wag lang yung apura ng apura. Kung minsan, gagawin nyo, sisilipin nyo kung ano, kung tama ba yung trim. O, di ba? Tama ba? Maganda ba? Maganda, di ba? Ang dami na natanggal natin, oh. Siyempre, pagka natrim natin na ganito, pag namulaklak ito, napakagandang tingnan, di ba? Punong-puno siya dyan. Eh ngayon, tagulan. Hindi lahat ng bougainvillea namumulaklak ngayon. Merong mga hindi namumulaklak. Meron pa rin namumulaklak naman.
Ikutin natin ang ito. Dapat ganito katayo ito. Shade natin yung lupa dito. Diba? Maganda na. Tupyari na siya, oh. Ah, ito, maayos na, di ba? Ganda. Pagka namulaklak ito. Ngayon, yung maliit naman ang ano, ititrim natin para magkaganito. Tabi muna natin ito. Yeah! Medyo mabigat eh. Ito naman titriman natin. Tanggalin natin dito. Medyo pababa na, nabali yata yun. Ito. Tanggalin kaya natin o hindi. Pag ginanyan natin, mamaya na natin tatanggalin. Ganyan lang pag ano. Kung hindi siya kailangan. Tayo natin maigi. Dito lang sa tapat na ito tayo magtitrim. Para maging tupyari din siya. Kasi kung maliit masyado, matatagalan, di ba? Dito lang. Ayan. Dito din. Pabilog ang gagawin natin. Tetestingin muna natin dito sa taas kasi ang daming ano dito. Ang daming usbong. Puputulan lang natin yung mga usbong na yun mamaya. Titingnan natin kung yung ano, yung kung saan siya tatama, di ba? Diyan lang muna. Ah, di ba pumoporma na. Bawasan natin yung konti dito. Ganyan lang naman eh. Kung kakatin natin, basta kakatin natin yung isa, hindi siya magsasabay-sabay. Dapat uh, mai-trim mo na maganda. Hindi basta magkakat ka lang. Tinanggal ko na yun, usbong doon. O, tingnan natin. Di ba? Ito parang hindi maganda ito, di ba? Pa, sa baba kasi siya. Mas magandang tingnan kung wala ito. Tatanggalin natin dito para malinis tuloy ang puno. Kasi maganda pagka uh, gumagawa ka ng ganito, yung makita mo yung puno niya na malinis dito. Kasi kung maraming mga sanga-sanga din, kung minsan nagdadahon, hindi magandang tingnan. O, ayan o. Ah, maganda na, di ba? Okay na yan. Ayan, mag-uusbong ngayon yan. Sa susunod na trim natin, malago na yan. Mabibilog mo na yan. Kasi ngayon, unang trim pa lang kasi ito, yung mga Tinanggal natin mahaba. Ngayon, yung mga usbong dito niyan, yung mga mag-uusbong dito yan, maraming uusbong yan, mapupuno yan. Ngayon, pagka nag-usbong, titriman uli natin. Kaya yan, mabibilog natin ang gaya dito. O, di ba? Ngayon, katitrim natin, magandang abonuhan ito. Ah, baka sakaling mapabulaklak na natin kasi pabubulaklakin na natin. Pabubulaklakin natin. Kung sakali man, mamulaklak. Baka mamulaklak, di ba? Eh, tagulan ngayon, eh, hindi tayo makasure. Lalagyan natin ng triple fourteen. Ganito lang. Papantay lang natin ang lupa. Lalagyan natin ng triple fourteen para mamulaklak siya. Itong ganito kalaki, kalahating kutsara lang. Makita niyo yung triple fourteen ko, medyo nabasa kasi. Na, ama, nabasa ito, ginamit ko. Medyo nabasa kaya nagaganito. Kalahati lang lalagay natin dito. Medyo nabasa. Pwede pwedeng gamitin. Pwedeng pwede. Walang problema. Kaya kalahati lang. Doon sa malaki, isang kutsara ilalagay natin doon. Pag namulaklak ito, ganda nito. Kung malaki na to. Bilog na bilog eh. Kaya natin isang punong-puno dito. Parang lumaki lang ito kasi nabasa. Lumobo siya. Kaya ganito karami ilalagay natin. Yung punong-puno. Lumaki yung mga bilog eh. Kaya matanggal, dumikit. Kasi nabasa nga. Sayang naman, baka hindi gagamitin. Ito, madaling lusawin ngayon ito kasi nabasa na ito. At di, siyempre, didiligan natin. Uh, ano malay mo, mapabulaklak na natin. Kahit tagulan eh. Nilagyan na natin ng pampabulaklak eh. Pampabulaklak ito eh. Triple fourteen. Diligan na natin.
O, ganun lang gagawin natin sa mga bougainvillea natin ngayon na tagulan nga eh. Napakagandang triman nila kasi yung maraming mga bougainvillea na yung mga, kasi ito mga rooted, yung mga grafted, ah, talagang kahit na tagulan namumulaklak, lalo yung mga bago pa lang. Ito kasi mga rooted, talagang medyo pagka tagulan, ah, gusto nila lumaki ng lumaki, pero dapat ah, triman natin para hindi sila mag-wild. Ganito. Karamihan kasi dito sa mga ginagawa ko rooted. Ayan, ang dami kong pa-rooted dyan, oh. Wala tayong magagawa pagka yung mga iba na bougainvillea natin walang bulaklak. Pinaka the best natin gawin ngayon, ganito ang gawin natin. Itupyarin natin, triman natin na mas maganda. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye bye.